Hi guys! This is me, Angelicamae Vlogs. So, throwback. So, ngayon guys, wala na po akong TikTok account. So, naban po ako. Ewan ko ba kung bakit ako naban. Kasi, iniingatan ko naman ang, ang aking pag-video kung, kung bakit ako nagbaban lagi. So, hindi ko na aayusin yun guys dahil mas gugustuhin ko na lang guys mag-vlog ng ganito kasi dito guys, ah, hindi ka mababan sa YouTube at saka sa mga Facebook. So, sorry po kung hindi nyo po ako maifa-follow na at dahil nga po naban nga po ang aking TikTok account. So, naisipan ko na lang po guys na ano na lang, uh, dito na lang po ako sa, sa YouTube mag, ano, mag TikTok. Kasi meron din naman mga gano, mga, mga sounds ng mga TikTok, diba? Yung mga shorts. Pati po sa Facebook, guys. Ayun na lang po, pakipollow na rin po ako sa aking Facebook, ano, Facebook page. So, pasensya na po kung hindi na po ako makita sa aking TikTok dahil nga po naban ako, diba po? So, ang naisipan ko guys na gumawa ako ng ga, uh, ng ano tawag dito, listahan na ng mga basta yung mga ano-ano ko. So, later guys, um, gagawa po tayo no, naisipan ko lang guys. So, hindi ko, hindi ko ma, ano eh, hindi ko ma, ano, konti. Kailangan ko ng sampo na alay. Kasi gagawa ako ng bracelet kapag dumating na dito ang delivery na ano ni mama. So, naisipan ko guys na bigyan din ng mga friends ko yung, yung kumakausap lang sa akin, ganun. Kaya yung nakikipaglaro sa akin, yung nagpupunta sila dito sa bahay. So, yun lang po ang aking bibigyan. Sampu lang guys. So, ayun lang guys. Thank you for watching guys. Bye!